Paalam, Lolo Sir, pumanaw na ang veteranong aktor na si Ronaldo Valdez, na iniwan ang kanyang lima dekadang acting legacy. Pumanaw na ang mahal na mahal na Lolo Sir at veteranong Filipino aktor na si Ronaldo Valdez, na iniwan ang kanyang limang dekada na pamana sa pag-arte sa telebisyon at pelikula. Ayon sa A B S C B News, kinumpirma ng mga otoridad ang pagpanaw ng pitumpu't anim anyos noong Linggo, Disyembre labimpito. Iniwan siya ng kanyang pamilya, na kinabibilangan ng kanyang anak na singer-comedian na si Janno Gibbs at singer-actress na si Melissa Gibbs. Habang hindi pa inilalahad ng pamilya ni Ronaldo ang sanhi ng pagkamatay, nagpahayag ng kalungkutan ang mga kilalang personalidad at tagahanga sa biglaang pagpanaw ng aktor. Ronaldo Valdez bilang Lolo Sir. Bilang isang kahanga-hangang miyembro ng cast sa hit KathNiel series Dalawa Good Dalawa Be True, nakuha ng veteranong aktor na si Ronaldo Valdez ang puso ng isang bagong henerasyon ng mga manonood na magiliw na tumatawag sa kanya ng Lolo Sir, tulad ng karakter ni Kathryn Bernardo sa palabas. Ginagawa. Sa isang nakaraang panayam, sinabi niya na hindi siya mas natutuwa na tawagin siya sa kanyang on-screen na palayaw, na nangangahulugan lamang na ang kanyang pagganap ay nakuha ang puso ng maraming Pilipino. Kung mapapansin, ang serye ay palaging nasa top isa zero na palabas sa Netflix Philippines noong tumatakbo pa ito, at kahit ilang beses na nangunguna. Ayon kay Ronaldo, sa kabila ng halos anim na po taon nang nasa industriya, maganda pa rin ang pakiramdam niya na nakikita ang mga ranggo na ito at nakarinig ng positibong feedback. Bukod dito, masaya talaga siyang makatrabaho sina Kathryn at Daniel, kasama raw talaga ang dalawa sa mga pinakamatalino na artista noong panahon nila. Si Ronaldo Valdez, isa sa mga orihinal na Pinoy heartthrob, ngunit bago maging pinakamamahal na Lolo Sir, si Ronaldo ay isa sa mga pinakagwapong nangungunang lalaki sa telebisyon sa Pilipinas mga limampu taon na ang nakalilipas. Ronald James Gibbs sa totoong buhay, nagsimula si Ronaldo sa kanyang showbiz career bilang leading man, sa kanyang hitsura at talento. Nakuha ng nooy batang aktor ang libu-libong puso mula kalagitnaan hanggang huling bahagi ng isang libo, siyam na daan at anim na pu S. Ang una niyang pelikula ay ang isang libo, siyam na daan at anim na put anim na pelikulang Pepe and Pilar, kung saan gumanap siya bilang leading man ng yumaong reyna ng pelikulang Pilipino na si Susan Roces sa ilang sandali matapos madiskubre ng comedy king na si Dolphy. Nang maglaon, nagsimula rin si Ronaldo sa pagbibidahan ng mga kontrabida role, pinako ang pagiging mabuting tao at masamang tao sa screen, at nakakuha ng libu-libong Pilipinong tagahanga.
Ilang dekada pagkatapos ng kanyang debut, si Ronaldo, na matagumpay na naging isang batikang artista, ay gumaganap bilang ama o lolo. Kabilang sa kanyang pinakakahanga-hangang mga tungkulin bilang ama o lolo ang mga karakter na ginampanan niya sa Sedi, isang libo siyam na daan at siyamnapu't anim, Labs Kita. Okay Ka Lang. Isang libo siyam na daan at siyamnapu't walo, Seven Sundays, dalawang libo at labimpito, at I Love You, Hater, dalawang libo at labing walo.